Whiskey nakatulong daw sa isang one hundred six-year-old na babae para humaba ang kanyang buhay. Kalimitan ay umiiwas ang ibang tao sa mga inuming may alkohol dahil kung masosobrahan ay magdudulot ito ng masamang epekto sa pangangatawan at maaaring ring magresulta sa isang sakit. Ngunit sa Ohio, U S A, isang centenarian ang nagsabi na ang alak daw ay nakatulong sa pagpapahaba sa kanyang buhay. Ang buong kwento, alamin! Sa isang nakakatuwang kwento nitong December sixteen ay nagdiwang ng kanyang one hundred sixth birthday si Florence Hackman na binansagang Fireball Flo dahil mahilig pala ito sa Fireball Whiskey. Kasalukuyang naninirahan si Flo sa isang assisted living community sa Ohio na Traditions of Deerland sa Loveland. At kahit lagpas isang daan na ang edad ni Flo, nananatili pa rin siyang aktibo pati na rin ang kanyang mga kaibigan sa pagsali sa happy hour sa kanilang tinitirhan. Pati na rin sa paglalaro ng bingo at iba pang activities ay hindi nawawala si Flo. At para masagot ang tanong kung bakit humaba ng ganon ang buhay ni Flo, ito ay dahil sa pagiging positibo at masiyahin niya. Higit sa lahat, sinabi niya rin na ang paborito niyang inumin na whiskey ay malaki ang tulong para umabot siya sa ganitong edad. Sa katunayan, sa pagdiriwang ni Flo ng kanyang one hundred fifth birthday ay niregaluhan siya ng manufacturer ng Fireball Cinnamon Whiskey. Si Flo ay nabiyuda nang pumanaw ang kanyang husband of seventy-one years noong twenty eleven at nagkaroon ng maraming anak na siya namang nagbigay din sa kanya ng maraming apo at apo sa tuhod. Gayunpaman, hindi nakatakataka na nakatungtong sa edad na one hundred six si Flo dahil nananalaytay na pala ito sa kanyang dugo. Ayon kay Flo, ang kanya raw nanay ay umabot din noon sa edad na one hundred four. Ikaw, nais mo rin bang mag-celebrate ng birthday ng hanggang sa one hundred six years old?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.